Good morning mga palangging for today's video magkapi na po no? ka aso aso kapi mga palangging oh tanawa. ang akong partner palangging is pinapay. binapay mga palangging or ang akong kauban ng ngapi, ang ako ang ah. kuya kian say hi say good morning good morning Ikaw, kung manajid ang Pasko mga palangging. On gusto na to ma-receive nga. oh, na po. On gusto na to ma-receive nga kuan kani ang Christmas gift. Siyempre, kadalasan dyan ano, mga gamit. Sama sa mga bagong sapatos, bagong sanina. Uh, mga chocolates, mga unsa-unsa pang mga butang. Excited na ba ang, no? Excited na ba ang tanan nga mo sa mga pangregalo, no? samtang kakaan mga palanggi ako mga palangging nga pangapig o magchika-chika putta. Ako abi ninyo mga palangging ang gusto jud kay nako madawat na gift ug mapuhon sa Pasko o dili man sa Pasko. Kana regalo sa pagpasaylo ba kanan. Saying sorry sa imong uh, imong nasalan ug mga mga ipod sila pasaylo sa imong ha. Kay mao jud na lisud kay ihatag na regalo sa tawo sa iyang isig ka po, ka ng pasaylo, no? Unta, madawat na na, madawat na na. Sa tanang na kong nasalaan, kung kinsaman mo, kung naamay tawo nga, nahiubos, nasilo na ko nga, wag ko kabalo. Karoon palang daan, sorry na kayo ninyo, kay nadyo'y panahon, no, nga, nga makahimotag. Sala, nga wag takabalo, pinagi sa pag-istorya, sa ato ang mga ginapang buhat nga di ay wata ka nakasakit na day taong tao unta malarn po nato sa atong kasing-kasing una-una mga higpasaylo dili lamang sa mga dagong na buhat nato kung dili sa bisag mga gagmay nga mga butang kay bisag gamay na sa kadugayan mudako na mga palangging mudako na siya and buong mag-create o glamat sa relasyon nato sa usag-usa especially sa pamilya nga nagkabingkil nagheusan heaw uh, nga mo ingon og pasa, sorry o oh, mga ipasaylo sa ato ang pamilya kay mas lami jud mabuhi sa kalibutan nga kuan kanang free ang imong kasing-kasing ug uh, huna, -huna. o oh, tinuod oh, dali ra ihatag ang mga butang-butang pero ang pagpasaylo lisod ihatag lisod pud dawaton yeah. no lisod ihatag lisod pud madawat ang pagpangayo og sorry o ang pagdawat og sorry tay sayon na Pilaran na pilara na ka kwan pila na ka ano nam sa anak na? pila na siya ka letra kung baga sorry s i o r r y no five letters pero kung bunga to na sa atong baba lisod kay na bunga to sa atong baba mga palangging. isud ka na siya i-store yan. And ni Monak, kung naman ko yung mga nabuhat ng sala ni Monak, sorry. From the bottom of my heart, dili lang ni siya content or unsa. Sorry, juga ayo na sa panahon nga ka nang ma-feel ni mga kakulang si mama. Especially financial, no? Sabit kayo ko ka-provide. Kulang ang kuan. Ang finances ni mama dili mahatagag bagong mga gamit second hand na kadalasan kung na may mahatag sa iya kuan kanang kanang gikan sa anti gikan sa angkol at kung na ipangayon no, sa ay masuko pa ta magyaw-yaw pa dili ta kahatag pero kuan jud na siya kanang dili na sala sa bata nga na gusto nga dili niya mapangayo tapos dili takahatag kahatag unta og mapuhon og sa maabot um, um, pa nga mga adlaw Kabalot ta mag og sorry sa ato ang isig kaingon, especially sa atong bana or asawa nga diin always na to may og sakit o mabuhatan og sakit bisa ginagmay na sakit kay na og mutuhop jud na sa kasing-kasing ng mga historia, labaw pa historia, ug samot na gud nang manakit pa no oh advance merry christmas and learn to share love and sorry mga pi bye bye and god bless Unlock.